Tingnan mo ang gagawin ng aking dog. <laughs> Subo na ulit, subo na. Kain na ulit. Hmm? Ay, bilis naman. Ang bilis naman. Ang bilis naman. <laughs> Gusto mabilis na subo? Ha? Gusto mabilis? Ha? Gusto mabilis? Ha? May lakad ikaw? Ha? May lakad ikaw? Ha? May lakad si Oira? Ha? May lakad talaga ang dog na. Oo, may lakad talaga to. Saan punta mo? Hmm? Saan ang punta? <laughs> Saan ang punta ni Oira? Ba't gusto mabilis subo? Ha? Ha? Anong lakad mo? Ha? May lakad ikaw? Ha? May lakad? Oh, may lakad si Oira. Galing naman pala ng Ira ko. May lakad pala yan. Saan kaya punta nito? Dubai? Dubai punta mo? Ha? Dubai punta mo? <laughs> Oy, may pupuntang Dubai ang Ira. Ang galing naman ng Ira. Nagmamadali. Punta pong Dubai. Lunok agad. <laughs>